Ito, dito naman, parang mas. At saka pag tayo ko galing sa upuan, parang hindi ako makakita ng mabuti.
Sira na kasi sir yung ano mo eh. Yung mga meniscus mo sa gitna ng tuhod. Mangyayari talaga at mangyayari yun pagka napagod ka sa paglalakad.
Dati ito, hindi ko talagang kaya. Ngayon, at least,
Pero kita mo, kailangan pumunta sa akin December, last year ata yun.
oo. 22, 22.
2022, last last year pa yun.
Mm.
O sige, higa kayo. Yung lakad nyo kasi, sir, ganun na oh, di ba? Talagang medyo
Yung balance ko eh, walang balance eh. Takot ako eh.
sira na yung ano eh. Kailangan talaga kahit pa paano may pandepensa na rin kayo. Tingnan mo naman yung ano ni sir, oh. Nakabuka. Bakang na bakang. Kumbaga, pero nangyayari talaga yun kahit nga sinong tao tinatamaan ng ganito eh. Pero pagka naglakad ka kasi ng mga, siguro mga pabalik-balik or yung mga muscle strap mo, normal lang mga ngawit yun. Pero madali lang to ayusin. Yung ganito.
Mhm.
Madali lang ayusin to.
Kaya pag ayos nyo, babalik pa naman.
Hindi na. Ay, yung ito?
Yung sakit. Hindi, hindi, yung yun.
Mga matagal pa naman, mga ilang buwan pa. Bago, kasi nga sir, imbalance na yung ano nyo.
Ah, ano dapat kong gawin sa bahay? Sarili ko.
Kailangan, magano ka na, kahit papaano maggabay-gabay ka na ng ano. Para hindi rin siya lumala, sariling massage mo rin. Bumili ka lang ng pau, ganun-ganun mo.
Mhm.
Para kung sakaling nag-mall ka, pumunta ka sa mga business mo, pag naglakad-lakad ka or sa ano, pag napagod ka sa maghapon, ganunin mo lang, lambingin mo lang to ng massage.
Ah, ganun
Para hindi na siya mag-severe. Kasi pag naiipon to, katulad yan, pag umakit ka ng hagdan, grabe sakit, parang mapupunit. Parang napupunit yung muscle mo.
Parang gano'n nga.
Oo, ganun yung pakiramdam. Ang the best na gagawin mo niyan, pagka kunyari maghapon, siyempre, naglakad-lakad ka, may pinuntahan ka. Pagkapahinga mo, haplusin mo lang. Okay? Tapos mag-aano na kayo, sir, kahit papaano tungkod.
Meron, meron.
Ayun, kumuha kayo ng yan para hindi rin siya ganong mapuwersa. Kasi ang layo na ng ano, nakabuka na ng tuluyan.
Yun nga, grabe na. Sakang na sakang na eh, no?
Oo, sakang na sakang na talaga. Nadaig mo pa si President Erap.
<laughs>
Pero ito, kahit pag ganyan, at least nakakatayo kayo.
Mm.
Yung iba, kita mo, pag masakit tuhod, wala, naka-wheelchair na. Kayo, nakakalakad pa kayo. Kailangan mo lang to pag napagod ka sa paglalakad. Hindi naman kasi dito siya sumasakit. Madali lang ayusin to pag dito.
Mm.
Mamassage mo lang yan pag ganyan-ganyan. Yan o, huwag mong diinan. Ganyan lang. Nadidiinan siya pero hindi siya sobrang sakit. Yan o, medium lang.
Ganun-ganun lang?
Oo, ganyan lang. Yan o.
Pataas, pababa, parehas lang?
Oo, basta sarili mong haplos ng pagmamahal mo, tatanggal yan. Ganyan o. Napansin mo na nadadaanan pero hindi ka nasasaktan. Meron kasi tinatawag na hard yung ganyan o. Oh, hindi kailangan ng ganun. Ganyan lang. Nadadaanan siya, hindi siya malalamog.
Parang walang balance, eh.
Talagang mangyayari talaga yun kasi medyo nakabuka na yung lakad nyo eh.
Hmm. Parang lasing lagi.
Ito dati inayos ko eh.
Mm.
Dati halos diretso na to eh.
Itong ayaw matupi, kung sarili kong pilit na ano, hindi naman nakakasama? Unti-unti ko pilitin na okey lang ba yun?
Unti-unti lang, huwag mo sagarin kasi baka mapunit yung mga tendon mo.
Oo. Mm.
Kung wala namang masakit, eh, hindi masakit.
Basta hindi masakit, okey lang.
Pero pagka, alam mo naman yung boundaryhan ng sakit mo eh.
Oo.
Awit na, ayan o, awat mo na.
Hmm, okey.
Kasi to, yung mga panloob nito, panloob ng tuhod mo, pudpud na yan, nagsasayad na yung mga buto-buto niyan.
Mm.
Tsaka yan, pag ano, bili kayo ng pau, mahalaga yung pau, lalo kung may mga masakit kayo sa tuhod.
Mm.
Haplos-haplusin nyo lang yan, lalo kung nakapaglakad na kayo, na hindi nyo napansin, na layo, ilang kilometro na yung nalakad nyo. Napapagod talaga yan, normal talaga yan kasi connected yan dito sa sugpungan dito sa joint, yung mga muscle strap na to sa gilid.
Hindi na kasi normal yung tuhod ng ano eh. Yun yung structure ng bone nyo ng tuhod.
Mm.
Hindi na siya normal. Masyadong malayo na sa ano. Sige, tayo kayo, sir. Testing mo. Tingnan mo. Parang bata na naman kayo.
<laughs>
O, yan ha. O. Kaya nyo isolo. O, di ba? Ganun lang. Pagka no, para hindi rin kayo ma-outbalance, gaya ng tinuro ko sa pamangkin mo kanina, kung talagang masakit balakang mo, magdepende na kayo sa may masasandalan.
Mm.
Kasi pagka solo, baka mamaya may lula na kayo, matumba kayo, mas delikado.
Nung nakaraan, nakita ko yung video mo, ginano mo, sinusubukan ko. Parang matutumba ako. Ngayon, medyo kaya ko na, ha?
Ganito. Kaya mo na, di ba? Laking bagay ang ganyan. Kasi yan, iwas sa pagtanda yan eh. Kasi pag masakit ang balakang natin, lalo tayong tatanda eh. Okay?
Alright.
Alright. <laughs>
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you, Angkong.